Limasan me kaya ka? Yun yung paglimas. Hoy, metung a tray na. Wa. Asa kayo ako para makasigurado tayo.
Sabi na mesa ko.
Yeah. Okay. Yun. Ano yan? Sandali. Yeah. Wa. Okay. Ayos tayo. Punta kami. Ay, di na. Di na, hindi na. Oh, ayan oh. Dito kami sa likod doon ng ano, munisipyo ng Santa Ana. Resort to to. Yung Barok Resort, kung alam nyo po, dito sa bayan ng Santa Ana. Tapos ito yung fish pond na na-schedule na i-harvest. Kaya sumakay ako sa bangka papunta ho ng fish cage. Ayan. Ayan siya. Ito yung bangkero natin, oh. <laughs> Si Kuya Saldi, oh, ayan, oh. Ano to? Veterans na sa pag-iisda. Matagal. Buhay pa si nanay, kasama ho namin na to. Kaya nakita kaming mga bata pa. Ayan, Resort 2 yan, oh. Ayos. Nakasakay ho kami sa bangka nito. <laughs> Takip silim na naman. Kaya kailangan di kami abutan ng gabi para mapaayos natin tong pag-harvest. Kasi pag madilim, obligado kang gumamit ng ilaw. Ayan. Yan. Ilan lang kayo? Pilan kayo muka? Ayan. Ang laki pala ng fish cage na gamit, no? Ayan. Saka, yung kanal ito, ano? Ayan. Ayan <laughs> yung fish cage natin. O, boss. Pahawak lang. Ge, ge, tanggalin muna. O, pre. <laughs> Delikado tayo. Malalim pala na daw to. Kanal ito eh. O, baba lang tayo. Okay. Ya. <laughs> Aburak yo. O, rin. Ano yung bina-harvest natin? Go, go, go.